Sobrang mamimiss ko nga yung pagtitinda ng mga gulay namin at yung pagha-harvest na rin. Hi everyone! Ito nga pala yung last harvest na namin ng gulay. Paubos na nga kasi yung tinitinda kong pechay. Halos 2 buwan nga din inabot. Mula nung December hanggang first week ng February. Unang naubos yung mustasa hanggang sa pechay na lang yung binebenta ko. Ito kasi yung sobrang daming naitanim. Twice a week lang ako nagtitinda. Pero ngayong araw, bale huling harvest ko na nga rin to. Medyo marami pa sana, kaso nga lang, binutas-butas na ng insekto. Kaya't itong last batch ay may konting mga butas-butas na rin at piling-pili na nga lang din yung kinuha ko dito. Sabi ko nga kunin ko na lang lahat yung pwede. At kung sakaling hindi mabebenta ng isang araw ay pwede ko pang ibenta kinabukasan. Nakapuno na pala ako ng basket dito. Iuuwi ko nga muna at magbabandel. Anyway, pag ganitong nagbebenta ako, kahit papaano ay kumukuha din ako ng konting spring onions tsaka talbos ng kamote para pandagdag sa mga tinitinda ko. Sayang naman kasi yung pagbabantay ko kung isang gulay nga lang. Kaya't hanggat kaya pa ng oras ko, kumukuha nga ako ng iba pang gulay. Pero ang main gulay natin ay itong pechay. Sa mga bago pala dito ay 10 pesos per bundle ko nga lang binebenta. Sobrang mura, no? Ito'y presyong pangkapitbahay nga lang kasi yung ginagawa namin. Tapos ngayon may konting butas-butas nga dahil nga hindi kami nag-i-spray. Inisip ko nga medyo lakihan na nga lang yung bundle ko. Pagkatapos kong magbundle, kumuha naman kami dito ng tatay ko ng konting bunga ng ampalaya. Isasabay ko na nga lang din kasi hindi rin naman namin mauulam lahat yan. At lahat nga ng pwedeng i-harvest ay kukunin na namin ngayon. Actually, marami naman na talagang nag-aabang. At yung iba ay naka-reserve na. Prior to that, nag-post na rin ako sa timeline ko na schedule ngayon ng tinda ko. Kaya't malamang ay nag-aantay na nga sila dun sa pwestuhan namin. Very limited nga lang yung quantity niya ngayon. Kasi ilang puno lang din naman yan. Di bale, sa ngayon ay nakapagtanim naman na ulit yung tatay ko. Yun naman ay yung ampalayang Ilocano. Yun yung variety ng ampalaya na pang pinakbet, yung maliliit. Tapos pwede ring pangtalbos. Akalain nyo, dati namimili nga lang ako ng ampalaya sa palengke. Ngunit ngayon, abot kamay na lang dyan sa labasan namin. Na anytime hindi mo na kailangan magpunta ng palengke para bumili dahil nandito na lang sa garden. Nakailang bunga nga din kami dito ng tatay ko. Itong mga pananim pala namin ay hindi alagang spray. Kaya't siguradong safe na safe sa kalusugan. Nagtanong pala ako sa palengke. Ang presyohan nga ngayon ng ganitong ampalaya ay nasa 80 to 100 pesos per kilo. Imagine of that, kapag kaganyan nga kamahal na ang ampalaya ay hindi na talaga ako bumibili. Gaya ng dati kong gawi pati sa Japan noon, kapag mahal ang gulay ay medyo tinitiis-tiis ko ang sarili na hindi bumili. Pero kapag nag-summer na at medyo mura nga yung gulay, that's the time nga na nagpapakasawa ko. Ganun din yung ginagawa ko ngayon. Anyway, ito pala lahat yung na-harvest namin ng tatay ko sa ampalaya. Umabot nga ng halos 1.5 kilo lahat. At yung sizes, nasa medium nga lang yung haba. At sigurado ako, wala pa yan buto kasi medyo bata-bata pa nga.
Ito na rin pala yung nakuha kong talbos ng kamote. Sabi ko nga sa inyo, sayang naman yung pagtitinda ko kung hindi ako magdadagdag pa ng ibang gulay. Sa panahon ngayon, para-paraan at diskarte para makasurvive sa buhay. Dito nga lang sa amin, hindi mo kailangan ng puhunan maliban sa sipag, tiyaga at diskarte. Masasabi nga lang natin na talbos lang yan ng kamote. Pero kung sakali makalimang supot ako, at sa bawat supot ay 10 pesos, edi may 50 pesos na ako niyan. Yan nga din yung unang-unang nauubos sa paninda ko. Finally, nakaredy na nga pala yung ibebenta ko ngayon at ito na yun lahat. Ito na nga pala yung pinakamaraming na harvest ko mula nung nagtitinda ako. Para nga lang akong nagbabahay-bahayan. Basta nag-e-enjoy ako at masaya ako sa ginagawa ko. Hindi man ganong kalakihan yung kinikita, at least nag-e-effort at galing sa mabuti. Papunta na pala ako sa pinapwestuhan ko dun sa pinsan ko. Gusto ko nga din palang i-promote sa inyo yung agriculture and then yung backyard gardening. Subukan nyo palang mag-garden kahit gamit yung mga pet bottles. Kung wala naman kayong seeds, hindi nyo naman na kailangang bumili. Kasi kung sakaling may nahinugan kayong mga bunga, pwede nyong ipadry tapos itanim yung mga seeds. Gaya ng sabi ko, dun nga galing yung ampalaya namin. Nahinugan nga lang din kami noon. O di kaya may mga seeds dun sa palengke, yung nakarepack lang, yung maliliit na affordable naman. Pwedeng pwede nga kayo dun mag-umpisa. Believe me, sobrang nakakatuwa nga kapag ikaw na mismo yung nag-aani ng sarili mong pananim. Tapos pwede mo pang ibenta. Libre ng ulam, kumikitang pangkabuhayan pa. So paano guys, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.